We're going to Bukid. Bukid tayo, guys. See you later.
Hello everybody! So biyaheng bundok tayo guys. Biyaheng bundok dahil ikutin natin ang bundok ngayon dahil sobrang nakaka-relax sa bundok na ito. Dahil kung di ako tumanda, hindi ako makakapunta dito sa bundok na ito. Sa tagal-tagal kong naninirahan sa probinsya. Ngayon ko lang ito maiikot o ngayon ko lang to ma maipakita sa inyo na napakaganda talaga dito sa bundok na ito. Dati pinangarap ko talaga mapuntahan to, kaso lang wala naman tayong masasakyan dahil magkano man ang ano dito, ah, pamasahe, sobrang mahal. So ngayon meron tayong motor, so kailangan nating ikutin ang buong bundok ng probinsya or Mindanao. Alam nyo guys, itong ano lugar na to, napakalamig. Yung wala siyang hangin, parang ano lang, uh, relax lang na, relax lang yung ano ba. Tapos yung hangin niya, siyempre nagmomotor ka, ang lamig. Tapos walang init yung pagka ano namin biyahe. So, ang ganda. Parang sarap talaga ano no. Uh, ang sarap talaga pag sa probinsya ka. Tapos yan, kasama ko ang aking pinsan dahil hindi ko na rin naman alam dito. Sila nakapunta na rito, ako ang hindi. So, kasama ko ang anak kong lalaki, siya yung nag-drive. Kasi kung ako ang mag-drive, walang video ang mangyayari. Dahil ayaw din man mag-video. Ako lang ang mahilig mag-video. O, di ba? Social. So, yan yung una naming kasama. Siya yung tour guide namin. Char. <laughs> Tour guide. Meron, meron siya, nagba-vlog din yan. Kaso lang nasa kabilang, kabilang ano naman siya. Kabilang channel. So, ayan. Ito yung ano, yung mamamangha ka lang talaga sa daan. Hindi ka mamangha sa ano, yung Makikita mo kung saan hanggang sa dulo ba ito, kung hanggang saan. Mamamangha ka na lang sa ano paligid. Dahil ang lamig ba? Paulit-ulit talaga yung sinasabi ko, ang lamig. Talagang ang lamig talaga. Kaya yung mga kasama ko dyan, balot na balot yan sila eh. Naka, makapal pa yan ng mga jacket. Akala mo ay pupunta ng New Zealand. O, di ba? Yan, ganyan yung ano. Na, pag na, uh, nakapunta ako dito, kala ko, uh, siguro pag napunta ako dito, mawawala ako. Dahil hindi ko talaga kabisado. Ayan, mas ma- ma- mawala pa ako ng Mindanao kaysa sa dito sa Luzon. Diba? So, samahan nyo kami sa aming rides, guys. Dahil itong rides na to is, ang makikita nyo lang is puro daan. <laughs> Puro daan. O, tingnan nyo nga naman ang kabukiran, di ba? Yung mga mata nyo dyan, mag-star-star talaga sa ganda. Kung sa totoong ano talaga yan. Nako, mag-i-star-star yung mata nyo. Siyempre, ang ganda ba naman ng panahon, oh. Tsaka kitang-kita mo talaga yung mga kabukiran. Diba? Tapos green-green pa yung mga ano dahon dahil hindi namamatay sa init. Ayan, palusong na kami dyan. O diba, kita nyo lahat, oh, mga kabundukan. Tapos ang mga tanim dito is napaka-presko. Madaling matanim dito. Meron din ditong strawberry farm. Meron ditong mga sibuyas. Naku, napakamurang sibuyas dito. At saka mga sayote. Kaya kung ako lang talaga, meron akong kahit konting ipon. So dito na lang ako maninirahan sa bukid. Mag-ano na lang ako dito ng magtanim na lang ako ng magtanim ba. Kasi sanay naman tayo sa buhay mahihirap, kaya hindi tayo hindi tayo ano ta, matakot. So ito nga palang uh, tubig na to is dumaan kami nga sa falls. So nakita nyo na ito sa aking isang vlog. So galing kami dito, papakita natin dito yung napakagandang falls. Grabe. Ang lamig. Pwede siyang mainom na tubig dahil galing talaga sa, kumbaga ang Tagalog sa, sa amin kasi tawag tubo, tu, uh, tubod. So pagkatapos natin naligo doon, uh, puntahan muna natin dito yung simbahan na madadaanan natin pauwi. Dahil ito yung simbahan din na pinupuntahan doon sa aming bayan. Dahil dito is uh, magwi-wish ka dito, sabi nga daw nila, is matutupad yung wish, wish mo. So itong ano na to, simbahan na to is napakasulok siya.
Kailangan mo pa siyang pasukin dito sa pinakadulo. Pero hindi nakakatakot dito ha. Kaso lang, madilim lang siguro siya pag gabi. Pero dito, hindi siya ano, hindi nakakatakot na lugar to dahil safe, safe, safe ka dito o safety ka dito. Hirap talaga ni Bisaya, no? Kaya gahi-gahi sinasabi, no? O, di ba? Halo-halo na tayo. O, di ba? Please observe silence. And then, nakababa na tayo. So, yung buhok natin para na tayong, para na tayong ano, day, lilipad. So, pinsan ko yan. So, ayan. Bumili kami ng kandila dahil magwi-wish ako. Magwi-wish ako, hindi para sa jowa, kundi para sa pamilya ko, para sa akin dahil nagtatrabaho ako. So, syempre, iwi-wish natin yung dalawang yan. Family and sa aking sarili. Dahil ayoko namang sabihin friends kasi meron naman akong mga friends, pinagdadasal ko naman sila. Pero wala rin naman nangyayari. So, magdadasal na lang ako para sa pamilya at para sa sarili ko. Di ba? Yun lang yun. So, dyan pala sa baba is napaka ano pa yan, bababa ka pa doon sa pinakababa. Kaso lang hindi na namin siya pinupuntahan dahil ah, siyempre galing kami naligo, masakit na ang aming mga tuhod-tuhod. So dito ka magtirik ng kandila dahil mag-wish ka dito. Sabihin mo lang kung anong gusto mong sabihin para sabi nila matutupad daw. Siyempre, wish tayo ng ano, family and family and myself. Yun lang. Kasi kung friends naman is andyan lang yung friends. Diba? So, uuwi na kami dahil paulan na siya. Yan, kasama ko yung pinsan at aking anak na lalaki. So, ayan, sabog ang ating buhok day dahil wala tayong suklay. Wala pa akong bihis niyan, basa pa ako niyan dahil hindi ako nagdadala ng damit. Dahil sa bahay na ako mag-ano, magbibihis. So, meron silang statue dito. Ayan, ang ganda dito ba? Pwede ka ditong mag-relax yung pag may mga ano ka, problem. I-heal mo lang yan dito. So, by the way, naabutan nga kami ng ulan dito sa gitna ng daan. So, ayan, ka, para kami mga basang sisiw. So, okay lang naman dahil basa na rin naman ako. Yung mga kasama ko, hindi yan naliligo dahil ako lang naligo. So, yun lang guys. Thank you so much.